Good morning, mga kabady. Team Kaagapay at Team Mayor, Team Jessica Solid. Magandang umaga. Ito ang aming ginawang bahay. <clears throat> Nilagyan ng mga kortina. At yan, meron na rin ref. Ayan. Tapos yung kwarto. Yung mga kortina. At nilagay na rin ng isang kama. Pero wala pa yung may-ari nito. Bumalik na uli sa Finland. Pinabantayan ko lang dito ng isang tao para mag-alaga itong bahay. Ayan, maganda na. <coughs> Excuse me, tapos ito. May kortina na rin. Ito na ang finish ng natin ang aming CR. Yung ilaw na yan, ano yan? Naka-sensor kaya kusa siya nabuhay at kusang namamatay. Sensor ang nilagay na ano rin.
Itong lababo na lang ang kulang rito. Ayan. Kasi ito ay para hindi na ito tuloy. Ang ikakabit yung fabricated na cabinet na nabibili sa mall. <clears throat> Yun ang gusto ng may-ari. Kaya ito nakaporma, ito tatanggalin na lang. Dito sa likod, ito na rin. Sistema rito. Tapos naglagay tayo dito ng ano, hagdanan pababa sa back door. Para paglalabas sila sa likod, meron ng hagdanan dito. Yung labas yun, tinanim na ng mga kamuting kahoy. Para mapakinabangan yung lupang natitira pa. Yun ang ginagawa ng aking bantay dito. At ngayon narito kami kasi <clears throat> ginagawa namin yung right of way na kalsada sa labas. Ito, labas tayo, mga kabady. Ito muna nating ilaw. Ito ang labas. Ito, marami na naman ng gulay rin dito. Ayan. <laughs> Pumasok.
Pinutol ko yung ano.
<laughs> Marami na rin mga gulay dito. Dito ang ating ginagawang right of way. <clears throat> Daanan nila palabas. Dito, gagawa tayo ng kalsada rito. Yun, nilagyan ko ng hukay para malagyan ng asintada. Hanggang doon sa mga puno ng kawayan na yun, babaklasin pa yung kawayan na yun. Para makadating doon sa kalsada. Ito ang pinaka right of way. Ito ang aming bagong project ngayon. 5 by 50 meters ang haba nito.
Ito, may kabit namin na solar, ano, light sa poste. Yan. Hanggang dito muna ang ating vlog, mga kabady. Team Kaagapay, Team Mayor, Team Jessica Solid. <clears throat> Salamat sa inyong lahat sa palagi pag-support sa aking channel. Bye-bye.